Matapos ang mga taon ng espekulasyon at tahimik na pagtanggi, tuluyan nang ibinahagi ni AJ Raval sa publiko ang kanyang katotohanan, na siya ay isang ina ng limang mga anak. Ang kanyang pag-amin ay nagmarka ng bagong yugto, hindi lamang sa kanyang personal na buhay, kundi pati na rin sa paraan ng pagharap niya sa mga isyong matagal nang pinag-usapan ng publiko. The Philippines Showbiz List presents buong detalye sa pagkakaroon ng limang anak ni AJ Raval. From speculations to denial, AJ Raval's early motherhood rumors. Mula nang magsimula ang kontrobersyal na pakikipagrelasyon ni AJ kay Aljur Abrenica noong 2021, nariyan ang usapin tungkol sa pagbuo nila ng sariling pamilya. Kasunod nga nito ang sunod-sunod na panahong nagkaroon ng espekulasyon tungkol sa diumano'y pagbubuntis ni AJ. Nariyan ang pagbaback out niya sa kinatampokang proyekto at bihirang magparamdam kahit sa social media. December 2022, muli siya nasilayan ng publiko matapos mapabalitang nanganak na umano ito sa anak nila ni Aljur. Mula noon, bibihira na lamang tumanggap ng proyekto at mas piniling hindi na maging aktibo sa showbiz ni AJ. Bagamat maraming netizens ang nagtanong kung totoong may anak na ang dalawa, parehong pinili nina AJ at Aljur na panatilihing pribado ang bagay na ito. Ngunit sadyang mainit ang mata kay AJ at nariyan ang isyong pagkakaroon niya ng anak sa pagkadalaga. Matatandaan na noong August 2024, naging curious ang maraming netizens kung sino ang batang babaeng kasama nina Aljur at AJ sa dinaluhan nilang event sa Subic. Mas naging kapansin-pansin ang video dahil kasama nina Aljur at AJ na naglalakad ang isang batang babae na naka-face mask. Nakahawak sa kamay ni AJ ang bata. Marami sa netizens ang nagtatanong kung sino ang batang babaeng kasama nila. May ilang nagsabing anak daw nila ito, pero may ilang hindi kumbinsido dahil sa edad nito na tila nasa 6 o 7 taong gulang. Hindi ito tugma sa taon kung kailan nagkarelasyon sina AJ at Aljur. Samantalang may iba namang nagsabi na malamang anak ito ni AJ sa dating karelasyon. Kaugnay nito sa isang interview, tahasang itinanggi ng dalawa ang pagkakaroon nila ng anak. Ani AJ, sanay na siya nababalitang buntis dahil noon daw kasagsagan ng pagputok na magkarelasyon sila ni Aljur, yearly naman daw siya naiisyong nagdadalang tao. Siguro kung mabubuntis man daw siya at maging nanay, magalit man daw yung maraming tao, hindi niya raw ito itatago dahil magiging masaya siya para sa magiging baby. Tungkol naman sa kanyang reaksyon sa mga haka-hakang nawala siya noon sa sirkulasyon dahil sa pagbubuntis niya, sinabi ni AJ na hindi niya masyadong pinagtuunan ng pansin ang issue. Nag-focus daw siya sa self-improvement at masaya siya dahil kahit papaano ay nakabalik siya sa pag-aaral. Ang pagtatapos ng high school noong July 2023 sa pamamagitan ng Alternative Learning System sa San Fernando, Pampanga ang tinutukoy ni AJ na isa sa mga pangarap niyang natupad na nagpatindi sa kanyang hangaring gamitin ang pagiging artista para makapagbigay ng magandang ehemplo sa mga tao.
Sa kabila ng pagtangging isa na siyang ina, inilahad ni AJ na bahagi ng kanilang plano ni Aljur bilang magkapareha ang pagtatayo ng sarili nilang pamilya. Ngunit binigyang diin nila na ang kanilang pangunahing focus ay ang kanilang mga karera at ang dalawang anak ni Aljur kay Kylie Padilla. Jeric Raval revealed his daughter AJ was already a mother of two. Sa kabila ng patuloy na pagtanggi at pananahimik, unti-unting lumabas ang katotohanan. Ang unang opisyal na pahiwatig tungkol sa pagiging ina ni AJ ay mula mismo sa kanyang amang si Jeric Raval. Noong August 2025, isang panayam sa press, inamin ni Jeric na sina AJ at Aljur ay may dalawang anak, isang lalaki at isang babae. Pero paglilinaw ni Jeric, ang kanyang pahayag isang slip lamang at hindi ito planadong announcement. Diin niya, hindi revelasyon ang kanyang ginawa dahil alam nilang lahat ang katotohanan at ngayon lamang daw may nagtanong sa kanya kaya sumagot siya at ayaw niyang magsinungaling. Bagamat ito ay nagdulot ng pagkagulat sa publiko, nagbigay rin ito ng unang kumpirmasyon sa matagal ng espekulasyon. AJ subtly hints she's a mom. Sa kabila ng pag-amin ni Jeric sa pagkakaroon ng mga apo mula kay AJ, patuloy pa din na pinanghawakan ni AJ ang kanyang pananahimik. Maging si Aljur ay tikom din ang bibig. Wala siyang inamin o itinanggi sa revelasyon ni Jeric tungkol sa dalawang anak na inililihim nila ni AJ sa publiko. Pero sadyang may katapusan ang lahat ng ito dahil sa sumunod na mga buwan, kapansin-pansin ang pagpaparamdam ni AJ na siya ay isa ng ina. Tila ba handa na siyang ipagsigawan ang tungkol sa bagay na ito sa publiko at naghihintay na lamang ng tamang pagkakataon. Sa katunayan, sa Instagram post niya noong October 31, 2025 para sa kanyang Halloween pictorial, Darna costume ang ginamit ni AJ. Dito pumukaw ng atensyon sa netizens ang larawan niya kasama ang isang batang babae. Pero hindi makikita ang kabuuan ng itsura dahil tinakpan ito ni AJ ng heart emoji. Sa isang larawan naman ay nakatalikod ang bata habang yakap at hinahalikan ito ni AJ. Marami ang nagduda na ang mystery young girl ang isa sa mga dalawang anak ni AJ at Aljur. Base sa mga larawang ibinahagi ni AJ sa Halloween post nito, posibleng 3 taon ang batang babae na kasama niya. Tumutugma ito sa edad ng sanggol na napabalitang kanyang isinilang noong November 2022. Ngunit hindi natapos doon ang pagbabahagi ni AJ. Sa kamakailan niyang social media update, hindi lang isa kundi dalawang bata ang kanyang binida. Sa Instagram stories ni AJ, makikita ang video na dalawang bata, isang babae at isang lalaki na naglalakad sa loob ng bahay pero hindi pa rin ipinakita ang mga mukha. Maririnig sa video na tinawag siyang mommy ng anak niyang babae. Hindi man direktang nagsalita ukol dito, ramdam ng ilan ang mainit na pagyakap ni AJ sa pagiging isang ina at kung gaano siya ka-proud sa kanyang mga anak.
AJ confirms having 5 children, 3 with Aljur. Masasabing ang pagbabahagi ni AJ ng larawan ng mga bata ang unang hakbang ng kanyang unti-unting pag-amin sa publiko tungkol sa pagiging isang ina niya, hindi lamang sa dalawang bata. Ito ang nakakagulat na revelasyon ni AJ sa live interview sa kanya ni Boy Abunda sa Fast Talk with Boy Abunda nitong Miyerkules, November 12, 2025. Bago sumalang sa panayam, inaasahang aamin na si AJ na may dalawa na silang anak ni Aljur, pero higit pa rito ang kanyang ipinagtapat. Binalot ng katahimikan ang studio nang sabihin ni AJ na hindi lamang tatlo ang kanyang anak kundi lima. Dalawa sa kanyang dating karelasyon na walang kaugnayan sa showbiz at tatlo kay Aljur. Ito ay makalipas ang ilang ulit na pagtanggi sa tuwing tinatanong siya sa interviews kung totoo ang usap-usapang may anak na siya. Sa panayam, sinabi ni AJ ang pangalan ng kanyang limang anak. Ang panganay na si Ariana ay 7 taon ng edad. Ang pangalawang si Aaron ay itinuring niyang anghel dahil namatay ito sa edad na 1. Ang mga supling nila ni Aljur na sina Alkina, Aljur Jr. at Abraham. Magdiriwang si Alkina ng kanyang ikatlong kaarawan sa November 18. Isang taon na si Aljur Jr. at kasisilang pa lamang ni AJ kay Abraham noong September 3, 2025. Nagdiwang si AJ ng 25th birthday noong September 3 at ito rin ang araw na isinilang niya si Abraham. Kaya naman itinuturing itong isang blessing ni AJ dahil pareho ang petsa ng kanilang mga kapanganakan. Nothing to hide from the public anymore. Sa desisyong pag-amin na isa na siyang ina, hindi lang sa isa kundi sa limang supling makalipas ng ilang taon, ramdam ni AJ ang labis na kasiyahan. Ipinaliwanag niya na nagpasya siyang ilahad sa publiko na siya ay isang ina upang wakasan na ang matagal na mga espekulasyon at chismis. Dagdag pa ni AJ, pinili niyang isapubliko ang kanyang katotohanan sa ngayon dahil nais niya ng kapayapaan at kalayaan para sa kanyang mga anak. Ayon pa kay AJ, malaya na niyang madadala at maipapasyal ang kanyang mga anak sa mall. Tila nais na ipahiwatig niya na unti-unti nang nararanasan ng kanyang pamilya ang mas normal at pangkaraniwang aktibidad sa labas ng bahay. Inamin din ni AJ na hindi madaling maging ina sa murang edad. Ngunit pinasalamatan niya ang walang sawang suporta ng kanyang pamilya na nakatulong sa kanya upang malampasan ang mga hamon. Kung pagbabatayan ng edad ng kanyang panganay, lumalabas na si AJ ay naging isang ina sa edad na 18. Ganun pa man, sa kabila ng pagharap sa publiko, sa mga puna at kritisismo sa nakalipas na mga taon, sinabi niya na ang pagiging ina ay nagturo sa kanya ng lakas, pasensya at pagpapakumbaba. Sa simula niya, tunay na mahirap ang pagiging ina, ngunit kalaunan ay natuklasan niya raw kung gaano ito kahalaga at rewarding. Matapos ang panayam ni Boy kay AJ, bakas sa kanyang mukha ang kaligayahan na nararamdaman dahil wala nang dahilan para ilihim niya sa publiko ang kanyang mga anak. Kasama ni AJ sa studio, ang ama na buong buo ang suporta sa kanya. Sinabi ni Jeric na mabuti na ang pag-amin na ginawa ni AJ para hindi na itinatago ang kanyang mga apo. Nabanggit din ni Jeric sa isang interview na muntik nang hindi matuloy ang guesting ni AJ sa programa ni Boy dahil kinabahan ang kanyang anak.
Kylie has long known that AJ has 5 children. Sa panayam kay Boy Abunda, isa din sa ibinahagi ni AJ ang tungkol sa maayos at mainit na relasyon ng kanyang mga anak sa mga anak ni Aljur mula sa dati nitong asawa na si Kylie Padilla, sina Alas at Axel. Masasabing maganda ang dulot ng rebelasyong ito ni AJ dahil hindi lang nalaman ng publiko ang magandang ugnayan ng mga anak nila ni Aljur, kundi maging ang relasyon nila ni Kylie. Walang binanggit na pangalan si Kylie pero hindi maitatangging tungkol sa pag-amin ni AJ ang kanyang Facebook post na nangyari ilang oras lamang matapos ilahad ni AJ ang pagiging ina niya. Sinabi ni Kylie na matagal niyang alam ang sitwasyon, pero inuuna daw nila ang kapakanan ng kanilang mga anak. Ang pinakamahalaga raw sa kanya ay ang pagiging malapit at maayos ang relasyon ng mga bata. Bukod dito, ipinakita ni Kylie ang kanyang suporta sa desisyon nina Aljur at AJ na ipakita na sila ay mga magulang at hindi na kailangan pang magtago. Pinasalamatan niya ang kapayapaan sa paligid at idinagdag na masaya siya na tapos na ang drama sa likod ng sitwasyon.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!